Limang bagay na hindi mo dapat gawin sa iyong ipon. Una is iwasan na wala kang purpose o goal sa iyong ipon. Kasi pag wala tayong purpose o hindi natin alam bakit ba tayo nag-iipon, eh, gagalawin natin to one year pa lang or baka one month pa lang tapos hindi na natin itutuloy. And then pangalawa, iwasan mo mag-ipon lang sa unan at savings account. Kailangan matuto tayo mag-invest kasi halimbawa, no, natuto ka mag-invest ng three thousand per month. In fifteen years pa lang, meron ka ng one point five million na projected fund. Eh, paano pa pag after twenty years, meron kang projected fund na three million. Pangatlo, iwasan mo magpautang sa mga taong hindi mapagkakatiwalaan. And tandaan natin, pag nagpautang tayo, bigay na lang talaga to kasi marami talaga ang hindi nagbabayad. And then pang-apat, iwasan mag-invest sa mga bagay na wala kang alam. Tandaan na investigate before you invest. Kailangan alam natin yung pinapasok natin na investment. And panglima, iwasan mong gastusin lahat ng iyong ipon. Siyempre, pag short term yung thinking mo, gagastusin mo talaga to. Mag-iipon ka na naman, gastos na naman. Dapat long term yung thinking natin. To know more about savings and investment, message mo lang ako sa F B, Roann Celis Capistrano.